Hi! Kumusta po? Ito po ulit si Dr. Tony Leachon. Isa po akong internist and cardiologist po sa Manila Doctors Hospital. Ako po ay isang independent health reform advocate at ang akin pong passion at commitment ay preventive health education. So, ang topic natin po ngayon ay tungkol po sa lifestyle problems natin. Ang lifestyle problems natin ay nahati po sa apat at iisa-isahin ko muna bago ko po i-describe isa-isa. Ang una po ay tobacco or paninigarilyo or smoking. Yan ho ang number one hong cause ng lifestyle problem natin or non-communicable disease ang tawag ho ng World Health Organization at ng Department of Health. Ang pangalawa ay pag-inom po ng alak or alcohol. Okay? At ang number 3 po, unhealthy diet. Alright. At ang pang-apat po ay po yung lack of exercise or lack of mobility or inactivity. So isa-isahin ho natin ang mga problemang ito. Yung tobacco industry po, affected tayo niyan kasi meron po tayong industriya po niyan at may mga probinsya po kasi na yan po ang kanilang tinatanim. Ang tawag po dyan ay Northern Luzon area. So nung ako'y nag-aaral pa, eh, isa ho yan. Kung meron tayong Rice Granary of the Philippines, Central Luzon, ang Northern Luzon po, aside from dun sa mga kanilang mga masasarap na pagkain, ang tinatanim po nila ay tobacco. Kaya hindi natin masisisi kasi yun po ang nakaugalian at kultura. Kaya lang po, yan din po ang nag-cause ng marami pong naninigarilyong tao sa Pilipinas at sa ibang parte ng mundo. At ang cause niyan sa ating buhay ay pagkakaroon ng atake sa puso, stroke, cancer, at saka po COPD, yung chronic obstructive pulmonary disease. O, so, yun po yun. Kaya, huwag hong maninigarilyo. Yan ang sinasabi natin. Kasi addicting po siya. Once na nakatry ka ng isa, yun na po yun. Ngayon, lumipat po sila ng focus sa vaping. Eh, nicotine din po yun eh. Kaya, ang nangyari, nung nagkaroon ho ng sin taxes Ibig sabihin, mamaya po yun, di-discuss natin tungkol po dun sa pagtaas ng presyo nila, lumipat po ang kanilang focus dun sa vape, sa vaping. Eh, nicotine din ho ang laman yan. Kaya wag ho kayo magbe-vape din. Okay. Pangalawa, alcohol. Yung alcohol po yan, eh marami naman eh, namana ho natin sa Kastila. Oo, namana natin. Tayo po ay kultura na namana natin. 400 years of Spanish rule from 1521 to 1898. Naalala niyo po ba? Oo. So, we were under Spanish rule for 400 years or 4 centuries. Tama po ba? So, part of that ay yung namana nating kultura sa pag-inom ng alak. Kaya lang, dapat tayo ay may regulasyon na wag naman ho sosobra. Ang nangyari sa atin, eh ginagawa natin diversyon. Instead na moderate drinking lang, ang atin ay nako, hanggat malasing. Eh, ang nangyari, nasira ang atay, nasira ang puso, tapos ang iba sa atin ay nagka-cancer. Kaya kasama po sa sin taxes ang alcohol kasi nakakasakit siya. So therefore, tinaasan ng presyo niya para yung pong bibili, yung mahihirap, at saka po yung mga bata, ay maiwasan po nila yan. So yun po ang isa, alcohol. Pangatlo, unhealthy diet. Hindi po masama kumain ng hamburger, hindi masamang kumain ng french fries, hindi ho masama kumain ng soda. Wag lang ho sobra. Kasi po, choice po natin yun eh. Pwede naman ho yun. Ako ho, kumakain ho nun, paborito ko. Kaya lang, hindi naman ako order ng napakalaki. Pwede naman hong maliliit. Oh, may maliliit pong mga burger po eh. Pwede ka naman umorder ng french fries na maliit. Eh, pipiliin natin malaki. Eh, ang taas ho ng calories ho nun. Pwede naman tayo tumikim ng soda. Pero hindi naman ho isang tabo. Alam niyo, isang tabo. <laughs> Oh, pwede naman maliit na size eh, di ba? Oh, yun ho yung problema natin, nasobrahan ho tayo. At ang panghuli, di tayo nag-ehersisyo. Lagi tayong nakahiga. Nung maliit ho ako, ang sabi sa akin ng aking ina, ay nako, si Anthony, si Tutoy, panay likod.
Panay likod lang ang nung pinanganak ka daw, eh, puro likod lang. <laughs> So, ibig sabihin nun sa amin nun sa Mindoreño, pag sinabing ganun, eh panay higa. Di ba? So, dapat to gamitin daw namin ang paa. Eh, puro likod daw kami, di panay higa namin. <laughs> So, nakakatawa ho, pero totoo ho yun. Eh, dahil yan, biktima tayo ng teknolohiya. Work from home, nauso ang computer, so di tayo tumatayo. Tapos, tayo po ay natuto ding hong magtrabaho po na buong araw dahil naka-social media tayo, nauso ang smartphone eh. So wala na talagang tumatayo. So biktima ho tayo, mga kaibigan, ng modern technology. Kaya lang, sabi ni Charles Darwin, survival does not belong to the smartest or the most intelligent one or the strongest. It is the one that can adapt to change. So dapat, para tayo mag-survive in this world na nag-i-enjoy din at healthy, dapat po tayo ay mag-adapt, no? Kaya ito po yung gusto nating sabihin. Ang lifestyle is about choices. It's about choices. Ganun din sinasabi sa atin ng God eh. So, meron tayong free will na sinasabi. Di ba? Ginagamit dapat natin ang ating sentido komon at ang ating puso para maganda ang behavior natin. Ngayon, nasa sa inyo yun kung ano yung gusto niyong buhay. But kung gusto nating healthy lifestyle, then we have to use our brain and our heart, no, with this particular sense of purpose and meaning. So we need to decide for ourselves so that our family will benefit from that healthy lifestyle. So, i-reset natin ho ang ating buhay. Reseta ang kailangan. Ang reseta natin ay para lang sa ating sarili upang sa ganon, pag na-reset natin ho ang ating behavior, gagaling po tayo. Not only for our physical setup, but also ang atin hong intelligence quotient magiging maayos. And then, pati ang ating emotional quotient gaganda. Our relationship, our social connection, and our relationship with God. Yan ang SQ, ang spiritual quotient, ay gaganda. Magkakaroon tayo ng inner peace, magkakaroon tayo ng compassion and empathy. And gagawin natin ho yan.
Nagbabalik po tayo ngayon sa RESEta po. Kamusta po kayo? Ito po ulit si Dr. Tony Leachon. Tungkol po tayo ngayon sa RESEta sa kasalanan. <laughs> O kasi po, di ba pag tayo po ay may kasalanan, tayo po ay nagkukumpisal. Sin. Okay. Ang sin tax po ay isa pong konsepto na naisip po namin ng mga advocates noong 2012. Inaral po namin na dun pala sa 6 sa 10 nagko-cause po ng sakit sa Pilipinas ay dahil po yan sa tobacco po at alcohol. So ang tawag po sa dalawang produktong yan ay sin products, makasalanang mga produkto. So therefore, ang konsepto niya sa ekonomiya na nakahalubilo ko yung magagaling during that time. Taasan daw po ang presyo ng makasalanang mga produkto. Oo nga naman. At yung ma-generate or makukuhang buwis ay ilalaan daw sa PhilHealth at saka sa Department of Health. So, kunyari, ginusto mong maging makasalanan ka, inom ka ng alak, mag-alcohol ka, pero ang bansa ay kailangan may pera pang tustos sa masama mong behavior. So, ang unang part is ine-educate natin ang mga tao. Tama, di ba? Pero meron din hong pasaway. Pasaway po. Ang ibig sabihin, ang tawag dyan ineptitude. Nandun yung knowledge, pero ang behavior hindi nagfa-follow. O, bigyan ko example. Alam nilang masama manigarilyo. Alam nilang masamang uminom ng alak. Pero bakit nila ginugusto pa rin? Kasi addicting. Kaya dapat hindi po kayo magkakasala. Tumikim man lang kahit isa kasi hindi kayo titigil. Yun ho ang tinatawag natin pong trigger nila. Kaya huwag titikim. Oras sa tumikim, bihag na kayo ng bisyong yan. Kaya ganyan po ang nangyayari. So, yung sin taxes in 2012 ay ginawang batas. At yan ho sa description ng mga mambabatas, ang greatest legislation in the last 10 or 20 years. At ang nangyari dito, bumaba ang naninigarilyo mula po sa 30 million to 15 million. Imagine nyo, sa loob ng 10 taon.
At yung budget ng Department of Health ay naging 5 beses ang halaga, tumaas dahil po dun ho sa nalikom na mga salapi at dinala sa PhilHealth at sa Department of Health. Di ba nang maganda? At index siya to inflation. Anong ibig sabihin? Pagka tumaas ang bilihin dahil po may economic depression, tataas din ang presyo ng sigarilyo at alak. So kung bumaba ang ating ekonomiya, economic depression, at tumaas ang inflation, ang ibig sabihin ng inflation, ay tataas ang presyo kasama sa pagtaas ng presyo ang tobacco at alcohol. So therefore, yung minimum wage earner, hindi nila gagastusin yung kanilang salapi or ang kanilang salary for that day para po bumili ng alak at sigarilyo at makabuluhang pagkain, bigas, isda, gulay ang bibilin rather than sa bisyo nila kasi mataas ang magiging presyo nun. Kaya mahalaga yung sin taxes ng tobacco at saka alcohol. So, mga kaibigan, unfortunately, ang pinakasikat na naging biktima ng sakit na ito ay ang Pangulo ng Pilipinas na si President Benigno Aquino III. Dahil po siya naninigarilyo, siya pumanaw po ng non-communicable or lifestyle disease. At siya po ay nagkaroon ng diabetes. Na dialysis po siya at siya pumanaw sa edad na 61 or 61. At pag ni-research nyo, ang kinamatay niya ay kidney failure. Nag-dialysis po siya. Imagine niyo po, ang lifespan ng Pilipino ay 71. Siya ay pumanaw ng 61. Siya po ay isa sa pinakamahusay na naging pangulo ng bansa. Siya po ay dating congressman, senador, nag-aral po sa Ateneo. Pero po nagkaroon po siya ng bisyo. Pero ang ginawa naman niya, tinurn around niya ang country natin, pero naging biktima siya ng tobacco. At ang sabi niya, pipirmahan ko to Pipirmahan ko to kasi alam ko masama. Pero late na rin siya, nagkasakit na rin siya. So siya ang pinakasimbolo ng tagumpay ng sin taxes. Kaya lang nabuwis ang kanyang buhay para sagipin ho tayong lahat. Para rin si Hesu Kristo, nagbuwis din si Hesu Kristo ng kanyang buhay para ho i-save tayong lahat. So yan ho, it's about our choices eh. Sabi po ni J.K. Rowling sa Harry Potter series, meron ho dong character, ang pangalan ay Albus Dumbledore. At sabi niya kay Harry Potter, after na mag-graduation, dun ho sa magic school, "Harry, it is not our abilities that will define our character. It is about our choices." So, ang choices natin, malinaw. Pero nasa sa atin ngayon kung paano natin i-apply yon sa buhay natin. Now, ang tanong ko, kayo po ba ay nagbago na po ang choices ninyo after na magkaroon kayo ng sakit? After na magkonsulta kayo sa doktor? After na ma-diagnose kayo? Binigyan kayo ng RESETa. Na-reset na ho ba ang inyong karamdaman? Na-reset na ho ba ang behavior ninyo? Na-reset na ho ba ang inyong purpose in life? Kasi ang health kasi, yan ho ang pinaka-importante magduduktong po ng relationship nyo sa family. Now, pag ho kayo pumanaw na mas maaga, eh mahihiwalay kayo sa mahal nyo sa buhay. Kaya kailangan meron kayong meaning and sense of purpose kung bakit kailangan nyo pong mag-sacrifice. Kaya kita nyo pag ho kayo ay nagkumpisal, after na sabihin nyo yung mga kasalanan ninyo, meron hong RESETa ang pare. Meron din ho silang sinasabi nating mga penance. O, kayo po ba eh, na-realize nyo kung bakit ho kailangan ho tayo may penance? Kasi kailangan ho natin gawin para ma-reset ho uli ang buhay natin. Nagbabalik po si Dr. Tony Leachon po. Kamusta po kayo? Ngayon naman ang gagawin natin ay iugnay natin kung paano natin ho ima-manage ho lahat ng problema natin sa lifestyle. Di ba? So, ang gusto kong sabihin sa inyo, napaka-importante.
Manage your energy and not your time. Oh, aba, iba, iba talaga ang konseptong to. Kasi ang oras kasi, pag nagtrabaho ka na mahabang panahon, kunyari, in one day, alam nyo, nung ako'y bata-bata pa, pinapagod ko yung sarili ko. Nagtatrabaho ako ng 20 hours a day. Grabe. Eh, bata ka pa nun. Eh, hindi pala yun dapat. Noon ang akala ko, pagka masipag na masipag ka, eh, dahil yun pag marami oras, mali, inaabuso mo yung sarili mo. Kaya ako'y nagkasakit nung ako'y mid-40s. Na-realize ko, hindi pala ako dapat magpakapagod. So, how do you manage your energy? Ang unang-una, since ang katawan mo, body, ang ginagamit mo sa pagtatrabaho, iingatan niyo yung katawan ninyo. Kasi nga, ang Diyos, binigyan tayo ng body. Ngayon, pag inabuso mo yung body mo, kukunin niya yun. Parang yung parable of talents. Pagka daw may talento ka at di mo ginamit, kukunin niya uli yun. Ngayon, kunyari, may katawan binigay sa'yo, sariwa, pagka anak sa'yo bilang baby. Di ba? At inabuso mo yan. Nanigarilyo ka, nag-vape ka, tapos uminom ka ng alak, tapos ikaw ay unhealthy yung diet mo, di ka nag-e-exercise to maintain that body, marirealize mo, maraming sikat na mga tao na matay maaga. Bakit? Kasi pinabayaan nila yung katawan nila. So, yung manage your body, yun ang una. Physical quotient yun. How do you do that? Aba, eh, kailangan natin hong mag-diet. Kailangan natin mag-exercise. Kailangan natin hong matulog na maaga. Okay. Pangalawa, manage your mind. Alam niyo po ba ang mental health ay isang epidemya na ngayon? At yan ay lifestyle problem. Ngayon, paano mo alagaan yung mind mo? Ay di sa pag-exercise at ipapahinga mo yung mental health mo problem. Kasi alam nyo, yung stress natin, hindi mawawala yan. It's actually how do you manage your stress. Pangatlo, emosyon. Karamihan ng mga desisyon nating mali, ginagawa natin, tayo ay nagagalit. Di ba? <laughs> Nalulungkot. Nagiging impulsive tayo. Eh dapat kalmado tayo. Ako'y victim din yan eh.
Kaya do not make decisions in your life pag kay galit at malungkot. Siguradong hindi tama yan. Ang kailangan natin ay serenity. Kaya nga, long quiet walk, kailangan natin yun eh, to manage our emotion. Kailangan natin yan. At kailangan natin ng support. Kaya nga, pag tayo ay nalulungkot, sino una natin pinupuntahan? Pamilya natin. Kasi yun ang sanktuaryo nating lahat eh. Then, minsan pumupunta tayo sa pare kasi mas marami siyang nalalaman. Di ba? Napaka-importante ho yun eh. So, how do you manage your body, your mind, your emotions? Napakahalaga. At ang pangatlo, ako'y doktor, pero ako ay isang human healer lang. Meron hong divine healer na tinatawag. Kaya dun ho sa aking opisina, dito po, sa akin hong RESETa office, pag hindi ko kayang pong gamutin, lagi kong ini-entrust sa Panginoon na yung akin hong talent, skills, at sa panggagamot ay limitado. So sasabihin ko, if I could not manage yung mga pasyente ko dun sa binigay niyong talento sa akin, may I entrust to you, O Lord, the power, the miracles, and the healing touch na binigay niyo sa akin so that this patient will be healed. Napakahalaga nun eh. So sa ngayon, sa dami ko pong ginagawa, I cannot do it alone. I need the spiritual quotient. And only prayers ang makakatulong sa atin yan. So, pag nagdasal ako, natulungan ako na yan sa maraming problema, nagkakaroon ako ng inner peace, nagkakaroon ako ng forgiving spirit, nagkakaroon ako ng compassion, nagkakaroon ako ng empathy for other people. At yan ay dahil sa divine healer na si Jesus Christ. Amen. Well, let's reset our lifestyle. Reset our mindset para we all live a good life. Ako po si Dr. Tony Leachon at ito po ang reseta natin for today. Salamat po!